Hello po, good morning, good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat, mga kasama ko, mga kaibigan ko, mga kapinay-pinay, ang mga amigo, amiga ni Tita Emy, kumusta na po kayong lahat dyan? <laughs> Masayang masaya po si Tita Emy dahil magpapasama po ako sa inyo kung paano gagawin ang blouse na panibago ni Tita Emy. Kaya tara po, samahan niyo ko para ating pong umpisa na ito. Ayan, lapag ko lang po kayo. Ito po. Meron na po si Tita Emy inumpisahan na ginagawang blouse. Ere, ang ganda po. Ayan. Ang ganda, white and salmon color. Ang ganda. Yan po. Tapusin po natin yan. Ayan, kung kaya nating tapusin, samahan niyo po ako. Ito na po, nagkagulo-gulo na yung sinulid ni Tita Emy. <laughs> Nagkabuhol-buhol na po ang ating sinulid sa pag-angat ni Tita Emy. Ayan, sana po ay masamahan niyo po ako. Sorry po, nagkabuhol-buhol na yung aking sinulid. Ayan po, ayan. Ayan po, nabuhol na ni Tita Emy yung kanyang sinulid. Ito na, umpisahan na po natin siya. Huwag ka namang mabuhol, makisama ka naman sa amin. Ayan. Ano na, Tita Emy, hindi mo na maayos. Hindi na ni Tita Emy maayos po itong kanyang blouse. Kasi po dalawa ang sinulid na ginagamit natin. Dalawa po ang ginagamit nating sinulid. Kaya po nagkabuhol-buhol po silang dalawa. Isa pong white at isang salmon. Kaya ang nangyari ay nagkabuhol-buhol na. Kaikot-ikot na po talaga. Tita Emy, nagkaikot-ikot na talaga, di ba? Di ba, Tita Emy? Yan. Ito na po. Umpisa na po natin siya. Samahan niyo po ako. Ay, baba ko lang po kayo ng kaunti para masamahan niyo po ako sa paggawa ng ating blouse. Ito po, ito pong pamaypay ay 5 ano lang to, limang nakatayo na ano. Tapos ilalagay lang po natin dito. Yan. Tapos limang poste ulit. Yan. 1, 2, 3, 4, 5. Ikakawit lang po natin dito sa white. Yung salmon na kulay. Kukunin lang po natin at igaganyan lang po natin. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan po. Di ba? Ang ganda. Ayan. Iiwan lang po natin ito yung kulay ng kulay ng salmon. At babalikan po natin ang kulay ng white. Yung white color, balikan po natin siya. Kasi yun naman po ang ating gagamitin. Yan. Ganun lang po ang gagawin natin. Iiwan lang po natin yung white. Tutuloy po natin to, ay yung salmon. Itutuloy po natin tong white. Change 5 lang po tayo. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. Oh, gawin lang po natin pala 4. Sorry, sorry. Ayan, 4 lang po pala. Ayan. Tapos sa pangalawa po, change 3 lang po siya. 1, 2, 3. Ayan. Ganun lang po siya. 1, 2, 3. Ayan. 1, 2, 3. Ayan. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ayan po. 1, 2, 3. Ayan. Ganun lang po ng ganun ang ating gagawin hanggang sa atin po siyang matapos. Ayan. Ganun lang po ang style niya. Pamaypay lang po siya. Ayan. Pamaypay lang po ang ating gagawin. Ayan. Hello po. Ito na yung ating blouse na pinag-umpisahan. Ito na po siya. Natapos na po natin. Yung blouse po natin. Ayan po. Natapos na rin po ni Tita Emy yung blouse na ating inumpisahan. Ito na po. Gawa na po siya. Sukat ko po ito sa inyong harapan. Ayan, minsan po nagkagalit si Lolo. Bakit daw po ako nagsusuot ng damit sa harapan ninyo? Parang iniitsa po niya yun. Ayan. Ayan po. Yun po yung ano, yung blouse na ating ginawa. Ayan po. Ayan po siya. Tumayo na po si Tita Emy. Ayan po. Ayan. Ayan. Mahaba po siya eh. Ayan. Ginawa po ni Tita Emy. Mahaba. Mahaba po yung blouse na ito. Ito po ay salmon at puti, blanco po. Sana sasabihin ko sa inyo. Ayan po. Sabi ko hindi ako makakita. Wala pala po akong salamin. <laughs> Ayan po. Ayan po yung ginawa ni Tita Emy. White and salmon ang kulay po niya. Napakaganda po ng ating natapos na blouse. Sana po inyo laging magustuhan ang aking nilalapag. Ayan po. Uy, napakaganda po. Hanggang po doon sa kanyang baba. Ayan po yung baba. Ayan po. Ayan. Mahaba po siya ngayon ang ating nagawang blouse. Mahaba. Ayan. Maganda po yung likod. Ayan. Naka-t-shirt lang po si Tita Emy kasi na nakapantulog na nga po si Tita Emy. Ayan po. Ayan. Nakaligo na rin si Tita Emy. Hindi pa nakapagsuklay. <laughs> Ipinakita ko na po sa inyo yung aking blouse na tinapos. Ayan po.
Ayan, bueno po mga kaibigan ko, maraming maraming pong salamat sa bawat subaybay nyo kay Tita Emy. Thank you very much po. Sa akin po mga manonood, sa akin po mga subscriber, thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Sa akin po manonood, sana po subscribe na po kayo hanggang sa makarating po kayo sa bell para updated po kayo sa inilalapag ni Tita Emy ng kanyang mga project. Ayan po, napakaganda po talaga ng ating nagawang blouse ngayon. Ayan, ang ganda po ng dito sa leeg. Napakaganda po talaga. Gustong-gusto po ni Tita Emy, kaya thank you very much po muli sa inyong lahat. Maraming pong salamat. Bye-bye po. I love you and I love you all. Uy, muntik na po kayo mahulog. I love you all. Bye-bye. <laughs>